Tara, samahan niyo naman kami dito sa Filipino store dito sa London. Habang naglalakad-lakad kami, nadaanan namin itong Manila Supermarket. At syempre, hindi pwedeng hindi natin to pupuntahan.
Ket. Han.
Nakakatuwa kasi ang daming ganito dito. Sa labas nila, dito mo makikita yung mga gulay.
To. May.
Madami dyan mga kamote, luya. Meron din mga okra, tsaka iba't iba pang pwedeng ilagay sa sinigang.
Chef.
Syempre, hindi din mawawala ang mga ampalaya at talong. Meron nga din silang papaya tsaka kalabasa. Pagpasok mo, ito nga at sobrang daming pwedeng pagpilian.
Mer.
Meron din sila dito mga daing.
Tap.
Tapos, dito naman sa gilid, ang daming Filipino chichirya.
Mer.
Meron diyang manghuwan, Piattos, tsaka patata. Sa freezer naman, ang daming longganisa, tapa, tsaka tocino.
At.
At iba't iba pang pwedeng pang breakfast. Sa mga juice naman, ang dami ding pagpipilian.
Sa.
May buko juice, guyabano juice, mangosteen, at kung ano-ano pa. At syempre, hindi din mawawala ang mga cup noodles. Bahala ka na talaga kung anong flavor ang gusto mo. Syempre, merong bulalo, seafood, tsaka itong mga batchoy at chicken. Ang dami nga din dito mga chicharon.
Ang.
Sa ilalim naman, merong mga kare-kare, pang bulalo at meron din silang dugo ng baboy.
Sa. Diba?
Diba, pwede ka na talagang magluto sa inyong mga bahay.
Ay.
Madami din dito mga crispy fry at kung ano-ano pang pwedeng pang prito.
Mer.
Meron din mga mamasitas na iba't ibang flavor.
Bukod.
Bukod dyan, ay marami din dito mga frozen na isda.
Mer.
Merong galunggong, tuna, tapos ang daming bangus.
Yan.
Yan talaga ang paborito kong isda, bangus, lalo na yung tiyan.
Yun.
Yun nga lang, medyo malayo nga yung biyahe namin, kaya hindi ko yan mauuwi.
Mer.
Meron nga din pala dito mga suman tsaka mga frozen na malunggay at iba't iba pang dahon. Hindi din mawawala ang mga kakaning Pinoy.
Hindi. It.
Itong si Chino nagpapabili sa akin ng red na sili.
Tap.
Tapos kumukuha din siya ng sayote.
Aba.
Aba, at gusto pa ata ng tinola.
Kumu.
Kumukuha din siya ng malaking mogu-mogu kaso sigurado naman akong hindi niya yan iinumin.
Kaya.
Kaya ang sabi ko, itry niya muna itong maliit na strawberry flavor. Yun nga lang, tingnan mo ang simangot.
Yun. Ngot.
Kumuha na lang din ako ng Piattos, tapos si Chino gusto yung Mr. Chips.
Hinanap.
Hinanap din namin si Charlie at ang kanyang daddy kasi maghahanap kami ng stick-o.
Yun.
Yun pala, eh nakakuha na silang dalawa. O diba, alam niyo na talaga ang paborito ng twins.
O. Ito.
Ito talaga ang una nilang hinanap.
Mer.
Meron nga din pala dito mga Goldilocks na pulveron.
Madami.
Dami ding iba't ibang noodles at meron din mga pansit canton. At syempre, rice is life.
At.
Grabe, ang daming rice dito.
Bukod.
Bukod dyan, meron din sila mga ready-made na food.
Grab.
Grabe, ang dali-dali bumili dito pagka nagki-crave ka. Hindi mo na nga kailangan pa magluto. At meron din sila dito mga ensaymada. Sa mga sauces naman, ay kompleto din sila.
Sa. Tap.
Tapos, mga delata na puso ng saging meron din.
Mer.
Meron nga din mga buko tsaka rambutan na nasa lata na din sila, pati langka.
So.
So, nakakatuwa kasi talagang kompleto na sila dito. Ang kanilang daddy naman kumuha ng pansit canton kasi gustong gusto niya yung yellow na yan.
Ang. And
Then, meron din sila dito mga condensed milk, evaporated milk, tsaka iba't iba pang sausawan.
at.
At may isang box ng Magic Sarap. Pumila na nga din kami para magbayad. Dito naman sa counter, meron dito mga pritong isda.
Dito. At.
At meron pa dito iba't ibang prutas. Meron din silang lansones at rambutan. Kung gusto mo naman ng mga halo-halo, eh kompleto din sila dito.
Kung dito.
Dito ako natuwa kasi diba dyan sa Pilipinas, sinasabit itong mga nakasachet.
Lalo.
Lalo na yung mga kape at shampoo, nandyan lang sila sa taas.
At.
At ang dami din pala dito iba't ibang klase ng tinapay.
Mer.
Merong Spanish Bread, pan de coco, tsaka itong mga ube pandesal. Habang nagbabayad din kami, ang twins, eto nga't nagyayakapan pa. Excited na naman silang kumain ng kanilang stick-o. At for sure, day 1 pa lang, ubos na ang isang garapon. Dito nga din pala, pinapakita ko sa twins yung mga prutas natin. Kasi hindi talaga sila familiar dito at sabi ko nga kung gusto ba nilang itry. Para alam din naman nila.
<laughs> Sa Laguna po.
Laguna, there's a lot of people drinking lambanog.
Yeah, of course. But ano, mura lang yun po.
At dito nga, nakipagchismisan pa kami ng konti. Natuwa kasi si kuya kasi nagtatagalog nga ito. Binigyan din niya ang twins ng lollipop.